Da sa kog duha ka container nga bahalina. <clears throat> Ito mga ganahan mo inom ba? <laughs> Ah, gamay ra nang ako ah, kay ka Kristo tadyaw man jud to. Ang kuwang ra ning ako ah, kay duha ra man ni ka container. <laughs> Nya Katoliko man si Kristo. <laughs> Morang Katoliko panahos kasal daghan kay inom. Mingaw pong kasal kung way inom, no?
Mga kaibigan, ito po ba ay kalooban ng Diyos na maglalasing ang isang tao? Ito po ba ay kalooban ng Diyos na maglalasing ang isang tao? Na maglalasing ang isang tao?
Marunong kaya sa comprehension itong mga pastor sa sulpot na sekta? Pag sinabing umiinom ng bino, ibig bang sabihin lasing na agad? Ang binanggit ni Father Darwin ay tungkol sa pag-inom ng bino. Kaya pag-aralan natin sa Biblia kung ang pag-inom ba ng alak o bino sa Biblia ay kasalanan. Di tayo magtataka, mga kapatid. Bakit? Dahil panahon pa ng ating Panginoon Kristo. Ito ang mabasa natin sa Mateo Kapitulo 11, versikulo 19. Nakita naman nila ang Anak ng Tao na kumain at uminom. At ang sabi naman nila, "Tingnan niyo ang taong ito, matakaw, lasinggero, at kaibigan ng mga maniningil ng buwis at makasalanan." Ganon man, ang karunungan ng Diyos ay napapatunayan tama sa pamamagitan ng mga gawa nito. Napakagaling talaga nito mga pastor sa sulpot na sekta na pinipilipit yung pahayag mismo para lang makakuha ng mga inosenteng membro. Kaya sasagutin natin muli itong si Pastor Edwin Canonigo sa kaniyang napakamaling, kung meron mang comprehension o kaya'y common sense. Problema lang, hindi common sa bawat isa ang common sense. Nakita ng mga pastor sa sulpot na sekta yung larawan ni Father Darwin na may hawak ng baso na may lamang alak at ang ikinakalat nila na propaganda, lasinggerong pare. Kaya ito ang pahayag ni Father Darwin at ang hatol ni Pastor Canonigo.
Magdasa kog duha ka container nga bahalina. <clears throat> Ito mga ganahan mo inom ba? <laughs> Ah, gamay ra nang ako ah, kay ka Kristo tadyaw man jud to.
Ang kuwang ra ning ako kay duha ra man ni ka container. <laughs> Nya Katoliko man si Kristo. <laughs> Mo nang Katoliko panahos kasal daghan kay inom. Mingaw pong kasal kung way inom, no?
Mga kaibigan, ito po ba ay kalooban ng Diyos na maglalasing ang isang tao? Ito po ba ay kalooban ng Diyos na maglalasing ang isang tao? Na maglalasing ang isang tao?
See? Pag uminom, ang konklusyon niya, lasing na agad. Ganon ba talaga mag-aral ng Biblia itong mga pastor ng sulpot na sekta na wala namang sariling Biblia? Bakit? Kung nabasa nila sa Biblia ng ating Panginoon Hesus Kristo ay uminom, tulad ba sa mga Hudyo din na pahayag sa San Mateo Kapitulo 11, versikulo 19 ng ating Panginoon Hesus Kristo ay lasinggero? Kaya di tayo magtataka, mga kapatid, kung ang nagtatag sa simbahang Katoliko ay tinitira na noon at ikinakalat yung mga chismis dahil lang sa pag-inom ng bino. Walang pagkakaiba kung gawin nila ni Canonigo kay Father Darwin.
Nya magdasa kog duha ka container nga bahalina.
Sabi ng isang paring Katoliko, okay lang daw ang uminom ng alak sapagkat si Kristo daw ay gumagawa ng alak. Mga kaibigan, ito po ba ay kalooban ng Diyos na maglalasing ang isang tao?
O, see, si Kristo galing sa kanyang bibig, gumagawa ng alak, at ang konklusyon niya, ito ba'y kalooban ng Diyos na maglalasing ang tao? Ganun ba talaga kababaw ang unawa mo, Mr. Canonigo? Halimbawa, ang ating Panginoon Hesus Kristo'y uminom, kumain, nakipagsama sa mga makasalanan, hinatulan siya, tulad sa ginawa mo ngayon sa mga kalaban ng ating Panginoon Hesus Kristo. San Mateo Kapitulo 11, versikulo 19, ito ang ating mabasa. Nakita naman nila ang Anak ng Tao na kumain at uminom. At ang sabi naman nila, "Tingnan niyo ang taong ito, matakaw, lasinggero, at kaibigan ng mga maniningil ng buwis at makasalanan." Gayunman, ang karunungan ng Diyos ay napapatunayang tama sa pamamagitan ng mga gawa nito. See? Ang binanggit ni Father Darwin, pag-inom ng bino.
At sabi ni Mr. Canonigo, kalooban ba ng Diyos na magiging lasinggero? Natural, hindi. Pero ang tanong, pag uminom ng bino, hatol agad, lasinggero na ba? At dahil ang ating Panginoon Kristo uminom ng bino, ibig po ba sabihin ang ating Panginoon Kristo lasinggero na? Kaya aral-aral naman pag may time sa Biblia, Mr. Canonigo. Bakit? Sa Biblia, inilarawan mismo yung alak, yung bino na isang regalo mula mismo sa Diyos. Na ano ang dahilan na ang Diyos ay nagbigay ng regalo na bino? Kung pag-aralan natin ang Biblia, kung tingnan natin, ang bino umano ay napagpapasaya sa buhay ng tao. Alam kaya ito ni Canonigo? Pinag-aralan kaya nila yan? O yung pili-pili lang sa nakasulat sa Biblia? Mga Awit, Kapitulo 104, versikulo 15. Merong ubas na inumin, kaya tao'y masasaya. May langis pa ng olibong nagdudulot ng ligaya at tinapay na pagkaing pampalakas sa tuwina. Binanggit diyan sa Biblia na nabasa natin, Awit Kapitulo 104:15, na merong nagbibigay ng ligaya, yung ubas umano na inumin. Kaya tao'y masaya. Pag nabasa ito ni Mr. Canonigo, na ubas na inumin kaya tao'y masaya, ang konklusyon ba dito? Ang Biblia ay nag-promote na na ang tao'y magiging lasinggero? Aba, asa naman yung comprehension mo, Mr. Canonigo? Isip-isip naman pag may time. Bawal nga ba ang pag-inom ng bino? Tuloy natin siya.
Anong sabi ng Biblia sa Isaiah chapter 5 verse 22?
Wala tayong tutol sa Isaiah chapter 5 verse 22. Bakit? Ang tinutungkoy dyan, ang context dyan ay tungkol sa lasinggero. At hindi naman ibig sabihin na ang pag-inom ng alak ay lasinggero agad. Bakit? Diyan sa Biblia, binanggit nga na ang paggamit ng alak bilang gamot. Saan yan mabasa? Imposible naman kung nagiging pastor ka sa ilang buwan lang na pag-aaral, di mo nakita ito. Unang Timoteo, Kapitulo 5, versikulo 23. Huwag puro tubig lang ang iyong iinumin.
Uminom ka rin ng kaunting alak na gagamot sa madalas na pagsakit ng iyong sikmura. Ito, nasulat ni San Pablo sa unang Timoteo Kapitulo 5, versikulo 23. Kung siguro sa panahong ito nandun si Mr. Canonigo, ang grupo ni Canonigo mismo ang tumutuligsa, tutuligsain si San Pablo. Dahil sinabi niya, huwag puro tubig lang ang iyong inumin. Uminom ka rin ng kunting alak. Kunting alak, ibig po ba sabihin ay lasing na agad? Eh baka sabi niya, panoorin mo yung pahayag ni Father Darwin. 2 galon ng bahalina. Bahalina yon, 2 galon. Pag 2 galon, ibig po ba sabihin si Father Darwin ang uminom? Anong pahayag niya? Dadalhan niya ang mga tao ng 2 galon. Hindi lang isang tao o dalawang tao, mga tao. Kaya binanggit ni Father Darwin na ang ating Panginoong Hesus nga, yung tubig ginawa niya na bino. Oh. Nag-promote na ba ang ating Panginoong Kristo sa pagiging lasinggero? Tama. Sa Biblia, mariing ipinagbabawal ang paglalasing. Pero sa Biblia, ang pag-inom ng alak binanggit sa unang Timoteo Kapitulo 5, versikulo 23 bilang gamot. At ang ating Panginoon Kristo, uminom ng alak nung nandito pa siya sa lupa at binanggit pa niya, iinom siya muli kung kasama na niya ang Ama sa kaharian. Ibig po ba sabihin sa kaharian, kung letra por letra ang unawa, nag-promote ang ating Panginoong Hesus na pagiging lasinggero? Kung ganon kababa ang inyong unawa. San Mateo Kapitulo 26, versikulo 29. Sinabi ko sa inyo, hinding-hindi na ako iinom nitong alak na mula sa ubas hanggang sa araw na ako'y muling uminom nito na kasalo ninyo sa kaharian ng aking Ama. Mr. Canonigo, ano sa palagay mo ang talatang yan? Ang ating Panginoong Hesus ba ay nag-promote na sa pagiging lasinggero ng tao? Kahit doon sa kaharian ng kanyang Ama, Makipag-inuman pa ang ating Panginoong Hesukristo ng alak o balikan natin. Sinasabi ko sa inyo, hinding-hindi na ako iinom nitong alak na mula sa ubas hanggang sa araw na ako'y muling uminom nito na kasalo ninyo sa kaharian ng aking Ama. Isip-isip naman pag may time, ha? Tuloy natin si Mr. Canonigo.
Alaot kadtong tao nga hawd sa inom og dili mosibog kung hagitog inom. Ug unya ito rin ang sinasabi sa aklat ng Panultihon, Proverbs 20 verse 1. Ang bino, ang pagkapalahubog og bino makapahimong sabaan ug makapahimong buang-buang.
Eh, wala tayong tutol diyan. Pero kung ang konklusyon niya, pag uminom, magiging buang-buang, buang-buang sa Cebuano, baliw. May diferensya ang utak. Bago lang natin nabasa yung pahayag ng ating Panginoong Kristo. San Mateo Kapitulo 26, versikulo 29. Sa palagay mo, Mr. Canonigo, nag-promote ang ating Panginoong Kristo na ang tao ay magiging sa Cebuano pa buang-buang, baliw? Dahil sa pag-inom ng bino? Napakalayo naman sa realidad yung tuligsa mo tungkol sa pagiging lasinggero. Iba ang pagiging lasinggero at iba naman yung pag-inom ng bino. Alam naman natin. Kaya nga, binanggit mo na ang ating Panginoon Kristo, ginawa mismo ng ating Panginoon Kristo ang tubig na alak bilang regalo sa isang handaan sa kasalan na mabasa sa Juan Kapitulo 2, versikulo 1 hanggang 10. Ngayon, ilang tadyaw yon na ginawa ng ating Panginoon Kristo? Ang binanggit at ang konklusyon ni Mr. Canonigo, yung sobrang pag-inom, yun ang bawal. No? Yung sobrang pag-inom. Bagamat hindi itinuturing sa Biblia na masama ang alak, pero yung sobrang pag-inom na nagdudulot sa kalasingan ng tao, yun ang ipinagbabawal. Kaya, sa Biblia, kung pag-aralan natin, kung iinom ng alak ang isang Kristiyano, dapat katamtaman lang. Ha, Mr. Canonigo? At huwag agad-agad hahatol daw sa pagkain at inumin. Sinong nagsabi? San Pablo. Ito sabi ni San Pablo.
Sino man nga ay huwag humatol sa inyo tungkol sa pagkain o sa pag-inom o tungkol sa kapistahan o sa bagong buwan o sa araw ng Sabat. O, see? Ang problema lang, si Mr. Canonigo, hatol agad. <laughs> Mr. Canonigo, ha? Okay. Tuloy natin siya, tuloy natin siya.
At sinabi rin sa Galatia chapter 5 verse 19 to 21 na ang mga lasinggero walang lugar sa kaharian ng Diyos.
Tama. Walang lugar sa kaharian ng Diyos. Pero yung pang pag-inom, agad lasinggero na. Yun bang ating Panginoong Kristo na nagsabing, iinom siya muli ng bino nung kasama niya ang mga alagad sa kaharian ng kaniyang ama? Lasinggero na ba yon, Mr. Canonigo? Kaya isip-isip naman, mga kapatid, dahil sa Biblia, ang bino ay nagbibigay ng pagsasaya sa buhay ng tao at regalo ng Diyos. Mangangaral, Kapitulo 10, versikulo 19. Baka di nabasa yan. At dahil po ba sinabi na regalo yan ng Diyos, ibig po ba sabihin nag-promote na ang Diyos sa pagiging lasinggero ng tao? Ganon na ba kababa ang inyong unawa?
Magdasa kog duha ka container nga bahalina.
Oh, so dalawang container na bahalina.
Ito mga ganahan mo inom ba?
Oh, yung dadalhin ni Father para sa gustong iinom. Kaya ang konklusyon ni Mr. Canonigo, nag-promote si Father sa mga tao na magiging lasinggero.
Ah, gamay ra nang ako kay ka Kristo tadyaw man jud to. Ang kuwang ra ning ako kay duha ra man ni ka container. <laughs> Nya Katoliko man si Kristo. <laughs> Mo nang Katoliko panahos kasal daghan kay inom. Mingaw pong kasal kung way inom, no?
Yon ang ginagamit ni Mr. Canonigo para hatulan na nag-promote sa pagiging lasinggero si Father Darwin. Mr. Canonigo, may bahagi sa video mo na kumain ka bago ka nagdasal. Ibig po ba sabihin nag-promote ka na sa mga kaanib mo na kakain ka muna bago ka magdasal? Ito.
Sarap. Thank you so much, oh God, sa dragon fruit.
Itong ginawa mo sa video mo, kumain ka muna bago nag-prayer. Bakit? O, tignan niyo. Nang nagdasal siya, mga kapatid, tignan yung kulay ng bibig niya.
Sarap. Thank you so much, oh God, sa dragon fruit. Thank you, Lord. Sanctify this. In Jesus' name we pray. Amen and
Oh, so, iyan po ba, papayag ka ba, Mr. Canonigo, na yung ipinakita mong video, pinopromote mo, kain ka muna bago ka magdasal? Saan mo kaya yan napulot?
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.